Oy, miss! Ano ba yan dala mo? Bomba? Bulyaw ng lalaking nasa unahan habang kumakapit sa sandalan. Nanginginig ang tinig sa takot. "Kuya, tumahimik ka nga. Baka lalo tayong mapahamak." Sabad ng may edad na babaeng sa ikalawang upuan, mahigpit na niyayakap ang kanyang bag. "Sabi ko na nga ba, kanina pa nag-iingay yung karton na yan," sigaw pa ng binatilyong nakatayo sa gitna. At sa isang iglap, kasabay ng pagdausdos ng lumang bus sa palusong na kalsada, nag-alimpuyok ang takot, bulungan at hagulhol ng mga pasaherong pumipitlag sa bawat kalag ng bakal na animoy sasabog anumang oras. Sa gitna ng lahat, nakatayo si Alona. Matay singkit sa determinasyong hindi magpapatinag, palad na nangingitim sa higpit ng pagkakakapit sa madungis na kahon na ang hawakan ay piraso lamang ng lubid na pwedeng mapigtas sa isang maling bigwas.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Mag-aalas 10 noong sumakay si Alona sa bus mula Bagong Bato patungong San Hilarion. Tagni-tagni ang kamiseta niyang kupas na kahel at sa kanyang palad nakasulat sa tinta ang isang address na kailangang marating bago magtanghali. Dala niya ang kahong pisak-pisak at sa bawat hakbang paakyat ng bus, para siyang kargado ng bigat na higit pa sa timbang ng cardboard. Sa unang tingin, ordinaryong manlalakbay lang siya. Subalit napapansin ng mga pasaherong sumunod na may kakaiba sa kahon niya. Parang may nilalang na pilit umuungol sa loob. O baka naman nahawa lamang sila ng salanan matapos ang sunod-sunod na balitang pambobomba sa terminal sa telebisyon. Hindi naglaon, lumusot sa dingding ng mga bulungan ang tanong, "Anong laman yon?" Habang binabaybay ng bus ang palikulikong daan, kalabog ng bakal at singhot ng diesel ang musika sa loob. Sa ikalimang kilometro pa lang, sumigaw ang batang may laruan, "Mama, kumikilos yung kahon!" Lumingon ang lahat at simula roon sinimulan ng paranoia na lasunin ng hangin, parang mausok na tambutsyong pumapasok sa baga. Ilan ang nagreporma ng upo, ilan ang nag-WhatsApp ng kung sakaling may mangyari, samantalang iba'y tahimik lang nag-iisa, baka raw mahawa sa histerya. Gayunman, iisang tibok ng kaba ang bumalot sa bus. Kailangang malaman ang totoo.
Si Mang Guido, isang welder na nakapang-overall pa, ang unang nagpahayag ng hinala. "Sorry, mga kabayan, pero dapat siguraduhin nating ligtas tayo," ani niya habang bumabangon, dumiretso kay Alona at akmang kakalas sa lubid. "Huwag mong hawakan! Pwedeng sumabog!" Hiyaw ng matandang babae sa likuran kaya sabay-sabay na napaurong ang ilan. Nangingilabot pa ang tensyon nang biglang humarurot ang preno. May kalabaw kasing tumawid. Napatumba si Alona, kumalabog ang kahon at naglabas ng munting tunog. Hindi putok, hindi lagitik, kung hindi halos parang iyak. "Ayun na! May buhay sa loob!" Sigaw iyon ng dalagang naka-peach at nagsimula ang paglilikot ng mga upuan. May nagsabing exotic animal smuggling. May nagsabing organ trafficking. May nagpursiging bomba. Sari-sari ang teorya, iisa ang ugat. Takot sa hindi kilala. Nakipaglaban si Alona sa pawis at panginginig para magsalita. "Huwag kayong mag-alala. Sagot ko to. Pero hindi pwedeng buksan dito. Hindi tayo ligtas." Hindi siya pinakinggan ng bumubuntong hingang konduksyon. "Ate, kailangan malaman natin bago dumating sa checkpoint." Ngunit muling umikot ang mga gulong ng kapalaran nang umalingawang ang kakaibang iyak mula sa kahon. Mahina, paputol-putol, parang sanggol na nauupos. Sa kagustuhang matapos ang tensyon, muling sinunggaban ni Mang Guido ang lubid. Natuklap ang gilid at nasilayan ng lahat ang maliliit na daliring kumikilos. Hindi tao, kung hindi totoo. Gulanit, naliligo sa dugo, ngunit buhay na kumikindat sa ilaw na sumisingit sa pagitan ng gap ng karton. Kasabay niyon, sumirit palabas ang ilang pulgas at lamok na namahay sa bahagyang nabasang basahan.
Halos sabay-sabay ang pagsambit ng "Aso?" Tumalbog ang takot sa hiya at pagkaawa. "Buhay pa ba yan?" Tanong ng isang lolo na nanginginig sa unahang upuan. Si Alona'y lumuhod, niyakap ang kahon na tila altar. "Patawad kung natakot kayo," ani niya. "Pero walang pwede pang mas matakot kaysa sa akin." At doon niya ibinuhos ang kanyang kwento. Isinilang si Alona sa Barangay Dulo, sityong kalahating araw ang lakad bago maabot ang health center. 5 taon na siyang nagsisilbi sa Hopeful Paws Animal Shelter sa San Hilarion, isang pribadong bahay ampon para sa inabuso at inabandona. 3 oras pa lang ang nakakalipas nang makatanggap ng sumbong. May dogfight arena na itinapon ng inang askal matapos manganak. Apat sa mga tutay patay, isa'y naghihingalo. Nasiraan ng clutch cable ang ambulansang donasyon. Bus lang ang umaandar minsan kada mag-aalas 9.
Ngunit ipinagbawal ng bagong ordinansa ang pagsakay ng live animals maliban kung nasa kennel at wala silang budget. Kaya pinuslit niya ang tuta sa karton, binutasan upang makahinga, tinakpan ng basahang binabad sa yelo. Kailangan niyang makarating sa klinikang veterinaryo bago magtanghali. Oras lang ang pagitan ng tuta at kamatayan sa sepsis. Tahimik ang bus, ang mga mata na dati nang huhusga, ngayon nangingilid sa hiya at habag. "Pasensya sa paghuhusga," nahihiyang sambit ng dalagang naka-peach. "Akala namin, akala niyo agad masama dahil kahon at mukhang api." Tugon ni Alona, hindi sarkastiko kundi mapait sa pagod. Sa di inaasahang sandali, nagkaisa ang mga pasahero. "Kung ganon, tutulungan ka namin," wika ni Mang Guido. "May kakilala akong pulis sa checkpoint, kabatch sa ROTC." Sumang-ayon si Ka Imelda, "Ako na ang bahalang maging foster kung hindi umabot sa vet." At nang makarating sila sa barikada, umakyat ang dalawang pulis, handang mag-inspeksyon. Taas noong inilahad ni Alona ang kahon. "Sir, sugatang tuta po ang laman nito. Buhay to." Bago sumiklab ang mga tanong, biglang umugong ang sabayang tinig ng halos lahat ng pasahero. "Animal rescue, sir! Hayaan niyong makaraan!" Pinagbigyan sila ng pulis matapos silipin ng dugo ang askal. Sa radyo ay sumambulat ang pahintulot. "Checkpoint Romeo, humanitarian transit, proceed." Hinagod ng bus ang natitirang 15 kilometro na tila lumilipad. Sa loob, may nag-abot ng pamaypay para sa hangin, may nag-alalay ng bote ng maligamgam na tubig, may nagpatong ng panyo bilang munting unan ng tuta, at bawat segundo'y natutunaw ang dating matitigas na mukha. Pagsapit sa San Hilarion, bumaba sila sa harap ng Hopeful Paws. Sinalubong sila ni Dr. Ara, agad kinuha ang tuta at itinakbo sa operating lamp. Nasa labas ang buong bus, tila komunidad na nag-ugat sa iisang layunin. Makalipas ang 5 oras, lumabas ang veterinaryo, bitbit ang basket. Buhay ang tuta, mahina pa, ngunit humihinga. Sumiklab ang palakpakan at mga luha. Yumakap si Alona kay Ka Imelda, pati kay Mang Guido. Bago lisanin ng bus ang baryo, dumukot si Mang Guido ng tiklop na pera. Ani niya, ambagan para sa kennel at gatas. At isa-isa ring naghulog ang lahat. Daan, 50, 20, kahit piso. Hindi mahalaga ang halaga. Mahalaga'y may kahon na dating kinatatakutan, ngayo'y naging sidlulan ng kabutihan. Linggo ang lumipas at nag-viral sa social media ang kwentong #LittleHopeInABox. Larawang kuha ng konduktor, karton butas-butas na may papel na nakadikit, nakasulat, "Fragile, a life inside." Sa caption, nakalagay ang pangalan ni Alona at ng kuting na tuta, ngayo'y tinawag na Karton, simbolo ng marupok, ngunit matatag na pag-asa. Naging inspirasyon ito sa ordinansang Bus Animal Compassion Act ng San Hilarion. Anumang rescue animal na dala ng shelter ay libreng sasakay basta may pag-iingat.
Ang dating magkahiwalay na pasahero, naging volunteer. Ilan nag-ampon ng aso at pusa. Si Mang Guido, naging kuya sa Animal Rescue Highway. Si Ka Imelda, nagluluto ng lugaw tuwing may spay and neuter drive. At tuwing dumadaan ang bus sa checkpoint, kumakaway ang pulis na tumulong noon, dala ang pakete ng dog food bilang suporta sa sino mang nagdadala ng kahong inosente. Kaya't sa bawat biyaheng susunod, kapag nakita ka ng karton na kinalinga ng biksik ng taong desperado, baguhin mo ang tanong. Huwag nang may bomba ba ron, kundi sino ang kailangang iligtas? Sapagkat minsan ang laman ng karton hindi lang tuta o pusa, kundi pag-asang inilalaban ng pusong handang masugatan upang may mabuhay.